Magandang hapon sa inyo mga karek. Magsisimula na naman po tayo gumawa ng bagong i-upload. Mga karek, huwag niyo lang po kalilimutan. Click niyo lang po yung subscriber, tapos mag-all po kayo. Click niyo yung notification bell, mag-all po kayo para updated po kayo sa mga bago kong i-upload. At kung meron po kayong katanungan mga karek, lagay niyo lang sa comment section at sasagutin po natin. Like and share nyo na rin mga karek. Tapos yung ads ko mga karek, huwag nyo po siyang skip. Panoorin nyo po mga karek para makagawa pa tayo ng mga bagong i-upload. Mga karek, ito na po, umpisa na natin. Po. Bali, ang gagamitin kong long towel, tatlo sa dalawa, tatlo po. At saka dalawang hand towel po. Okay, umpisa na po natin mga karek. Unahin po natin mga karek para gawin po siyang peacock mga karek. Kailangan po lagi siyang may palatandaan sa gitna po. Paano po gagawin? Ganito po. Yan po. Pag hinati niyo po sa gitna, magkakaroon po siya ng palatandaan. Ayan. Ito na po siya mga karek. Doon po sa gitna, po-point nyo lang po yung isang kamay nyo. Ididiin nyo po ron para mapigilan yung pag-tupi rito, pag-scroll dito. Yan nga karek, scroll, ikot na po natin. Hanggang sa gitna po yan mga karek. Huwag po yung pakakawalan mga karek, para hindi po makakawala, ipit nyo po yung ganito po. Yan. Ganon din po ang gagawin sa kabila. Yan mga karek. Dalawa po ang gagawin natin ito. Tabi po muna natin para mas habang tinabi po natin, lagyan po natin ng pangipit po. Ayan po. Mga karek, ito po yung pangalawang hand towel. Ganun din po gagawin. Paano po hatiin? Paano po magkakatanda sa gitna? Ganito po gawin. Hatiin po sa gitna. Pagka nahati po sa gitna, ganyan po. Tsaka nyo po ibalik. Ayan na po, meron na po siyang palatandaan.
Doon po sa palatandaan, ilagay nyo lang po yung point nyo. Tsaka nyo i-roll po to. Huwag nyo po pakakawalan hanggang sa makarating sa gitna po. Kung nakarating na sa gitna mga karek, pitin lang po nyo ng ganitong style. Tsaka i-roll po yung sa kabila. Ayan po. Ayan na po mga karek, na-roll na po. Bali pangalawa na po to. Tapos ang gagawin po mga karek, ni-roll na po yan, baliktarin po lang natin mga karek, para itupi po. Paano po magtupi? Ganyan lang po. Yan. Pag natupi na po yan mga karek, ay tsaka po baliktarin uli. Ito na po itsura niya. Ibubuka lang po ito mga karek. Pagkabuka niyan, ganyan lang po mga karek. Yan. Tapos kapag binuka na yan mga karek, itong ginawa ko isa, nilagyan ko na po ng mata mga karek. Ayan na po. Ayan. Ganyan lang po mga karek. Ayan na po siya mga karek. Ayan na po. Tabi po na natin, gagawa po tayo ng pinakakatawan niya. Tabi po natin. Ito po yung isang long towel mga karek. Ayan, long towel. Hatiin po sa natin sa gitna. Paano po? Ganun na naman po. Hatiin natin sa gitna. Ayan, hati po sa gitna. Ito na po hati. Pagkahati po sa gitna mga karek, hatiin na naman po natin siya. Bali, magiging kalahati uli. Pag nakalahati na naman po, hatiin na naman po natin pag ito naman po. Tapos, gawin natin style diamond. Ayan po. Ang hahanapin nyo po mga karek, pag dinaya mo na po natin ganito style, hanapin po natin to. Ito, mga to. Ang gagawin po mga karek, para itupi natin maging katawan niya, gaganituin po natin mga karek. Ayan po. Pangalawa po, ganyan po. Yung pangatlo po, gaganunin rin po. At yung pangapat, yan. Panglima, panganim, yan. Tapos mga karek, pag naiganyan na mga karek, Gaganyanin lang po natin sa likod. Baliktarin po natin. Tapos mga karek, tutupi po natin, ito po yung gitna, tutupi po natin ganito po. Yan. Ito po yung gitna, 2 inches po, 2 inches din po sa kabila. Dito po kayo magtutupi. Yan, hindi po natin siya. Kunin po natin yung dulo rito. Yan, ganyan po. Ganun din po sa kabila, yung 2 inches po na yun din po. Doon po magtutupi. Ayan na po. Kung gusto nyo pong maipit po, i-lock lang po natin ganyan, no? Lock lang po, lock lang doon, no? Ayan, nakalock na po siya. Ayan na po siya, may body na po siya. Ilalagay po natin dito yan mga karek. Ayan na po siya mga karek. Ayan na po siya. Ayan. Tabi lang po natin mga karek. Ayan na po siya. Tabi lang po natin. Tapos yung long towel po na isa, gagawin po natin. Dalawang long towel po yon. Gagawin po natin, ipiplits po natin yung mga karek. Paano po? Ganito po. Pleats lang po natin na ganito. Tapos, ganyan po ang style. Ayan o. Ayan po. Pantay lang po natin dito. Ayan. Hanggang sa matapos po yan, puro ganun na lang po yan. Ayan na po. Hatiin po natin sa gitna mga karek. Paano po? Kukunin po natin yung gitna. Ayan po. At saka ito tutupi po. Ayan na po siya. Ayan. Kunin po natin. Para magitna po. Ayan po. Tapos mga karek, paano po ang gagawin? Gaganyan lang po natin, ibubuyang-yang po yan mga karek. Ganun din po, atras, atras ng konti ito para magkaroon ng dapa. Kailangan po makadapa po siya. Ayan. Atras na naman po natin to para makadapa po ganyan. Kung ano po ang ginawa rito sa una po mga karek, ganun din po ang gagawin dito sa pangalawa. Okay, ito po, advance ko lang po. Ganun din po ang gagawin mga karek. I-pleats din po mga karek. Yan po mga karek. Gitna.
Click lang po natin dito mga karek. Ganun din po yung gagawin mga karek. Hilahin lang po natin to. Hilahin lang po natin to para, ayan. Saka ibulat lang po mga karek. Ayan. Tapos mga karek, ito na. Papatong na natin to. Ang pagpatong mga karek, ito po hanggang dito po. Ayan, dito lang po. Hindi po isasagad patong lahat. Ayan po mga karek. Oh. Lalagyan po siya ng mga bilog mga karek. Yung design niya, pag bumubuka yung mga katawan niya. Peacock.
Dito na lang mga karek. Sana nagustuhan niyo itong gawa ko ngayon. Sana may natutunan din kayo. Huwag niyo lang kalilimutan mga karek. Click niyo lang yung subscriber. Tapos click niyo rin po yung notification bell. Mag-all po kayo para updated po kayo sa mga bago kong upload. At huwag niyo pong skip yung ads ko mga karek para makagawa pa tayo ng maraming magaganda pang video. May katanungan kayo mga karek, lagyan nyo lang po sa baba sa comment section at sasagutin ko po mga karek. Like and share nyo na rin mga karek. Dito lang, maraming salamat. God bless and keep safe. Bye-bye!